Tara, puntahan naman natin ang bayan ng San Fernando, Pampanga. Dito daw matatagpuan yung magagandang pailaw. Dito lang yan sa The Orchids Garden. Ayan guys, so intro pa lang yan. So siyempre, nagbiyahe muna kami, manggagaling kami dito sa Santa Maria. Alas singko ng hapon kami umalis dito para sakto doon, mga alas sais pasado na kami makakarating. Dumaan kami dito sa may ano, Ciudad de Victoria. Dito rin matatagpuan yung Philippine Arena na napakalaki. Ito siya guys. Ayan, panoorin nyo po hanggang dulo dahil talagang napaka-exciting itong video na to guys. Hindi po gaanong matraffic kaya mabilis po kami nakarating. Kaya isang oras lang po mahigit yung aming biyahe. Medyo maulap yung kalangitan pero akala namin uulan siya pero hindi naman. Ayan, naabutan na nga kami ng dilim guys. Sabi nga namin kung saan na yung pailaw, doon na siguro tayo. Narito na nga kami guys sa Pampanga. Makikita dito yung mga nagtitinda ng naglalakihang parol at naggagandahang parol. Ito na siya guys. Ang gaganda ng mga parol dito.
Ang dami palang ano dito, nasa kalsada sila.
Dito makikita yung mga ano, parol na magaganda. At mga Christmas light talagang malalaki. Ayan. Malapit na rin kami dito guys. Halos dikit-dikit po yung mga nagtitinda ng mga parol dito.
Ang dami nila.
Dito yung pinakamahabang nagtitinda ng parol.
Na, dito na kami talaga sa Pampanga.
Kaya yung mga mata namin busog na busog talaga sa kakatingin ng magagandang parol at naggagandang Christmas lights.
Kasi ang daming ilaw, mga Christmas light.
Ayan. Ngayon po habang ano na kami, naghihintay kami ng paparkingan namin, may ano pala dito, may parada ng mga parol. Naabutan namin. So nandito na rin po kami. Ito po yung tawag nila, the, the Orchids Garden. Yan po yung tawag nung pupuntahan natin. Nakikita niyo po yung parang kastilyo na yon. Doon po tayo pupunta. Ito po yung pinaka-entrance nila. Pagpasok mo, makikita mo yung mga laruan na yan.
Saan?
Ayan. Kaya ihanda niyo yung wallet niyo pagkasama niyo yung mga anak niyo dahil talagang mapapabili kayo dyan. Tingnan niyo naman yung anak ko, oh, gusto na niyang bumalik at bibili na, bibili na kami ng laruan.
Harap kayo muna dito. Ina.
Sabi ko mamaya na. So ayan na guys, papunta na tayo dun sa may pailaw na yun. Ang ganda guys, so kitang-kita mo talaga yung ganda ng mga ano parol at mga Christmas light.
Asan na si Biron?
Habang papalapit kami guys, ayan, na-excite yung mga anak ko. Talagang sa gilid pa lang sa mga dinadaanan, ang ganda na guys. Para kayong nasa ibang bansa or nasa Hong Kong. Ayan, tingnan nyo naman guys, oh, ang ganda talaga. Dito pa lang po sa entrance, may babayaran po tayo na fifty pesos per head, mapabata man or matanda. Ayan, ito po yung mga ano nila, yung mga rules nila.
May entrance po.
Ayan, nakapila na po kami dyan, nagbabayad ng ticket.
May entrance po.
Ayan, papalapit na tayo dito sa ating pupuntahan guys. Ito na talaga yung pinaka-entrance niya. Pagpasok mo, ito po yung agad yung bubungad sa'yo. May dalawang higante dyan na nagpapaaliw. Ayan, yung mga, yung anak ko natatakot siya, kaya kinarga na lang ng ano ko, ng anak ko.
May ganting tao. Hi! <laughs> Natakot, natakot na siyang pumasok.
So, ayan guys, yung pinaka-entrance. Ayan, o, ilibot ko muna yung ating camera. Ayan, pa, pala, papasok na tayo. So, yun po yung mga ano, pailaw. Diyan pa lang talaga mamamangha ka na sa ganda. Kaya talagang fully recommended ko talaga itong lugar na to na puntahan nyo na at pasyalan nyo na. May mga iba't ibang karakter kayong makikita dito guys, tulad ng mga Mickey Mouse, yung mga Super Mario, ayan.
Picture kayo dito, oh. Nasaan si Jan Jan?
Ayan si Belle, si Tinkerbell, si Iron Man. Ayan, marami po kayo makikita, pati si ano, si Mickey Mouse. Andyan po sila. Tapos may nag-perform din si ano yan, oh. Si Elsa po pala yung ano nag-perform dyan. Ay, enough ko po yung music niya, baka makopyright po tayo guys. Aliw na aliw talaga yung mga bata dito guys. Eh, talagang marami kang makikita. Pwede kang magpa-picture dyan sa mga ano na yan, yung mga nakatayo na mga character dyan. Magbigay ka lang ng mga tips nila. Nasa sayo naman kung magkano yung ibibigay mo. Ayan, binigyan ko sila ng fifty, tapos twenty. Kung kaya, ang ano lang ang kaya mong ibigay. Ayan, kung halimbawa wala kayong baon at may nagugutom kayo, meron naman silang mga ano dito, mabibilan ng mga pagkain. May food court sila dyan na talaga nandun lahat yung mga pagkain na gusto mo. May street food, marami po dyan. So, ito na siya guys, ang daming nanonood talaga. Ang dami talagang tao. Lalo na pagpagabi, ang daming dumadating. Ayan, ayan oh, pwede ka magpa-picture dyan. Ayan. Tapos may snow guys, ayan. Ano lang yan na snow na bubbles lang yung ginamit nila. Hindi naman talagang totoong snow. Pero parang snow talaga. Ayan, tuwang-tuwa yung anak ko dyan guys. Basang-basa na sila. Ayan. Kaya aliw na aliw talaga. Kaya dalhin mo na yung buong pamilya mo kung gusto mong sumaya ang buong pamilya mo. Talagang mag, napakagandang puntahan po yung ano na yan, lugar na yan. Matatagpuan po pala dito sa may San Juan, San Fernando, Pampanga. I-Google Map nyo na lang po o kaya gamit na lang kayo ng Waze pag pumunta kayo para hindi kayo maligaw. So ito po yung mga gilid-gilid ng dadaanan nyo. Talagang punong-puno ng ilaw. Talagang busog na busog yung mata natin sa kaka ano, pa, kakakita ng mga pailaw na yan. Ang gaganda talaga guys. Hindi pa yan. Talagang marami pa po kayong makikita. Ililibot ko pa kayo guys. Meron din pong nagpapaalala na mag-ingat sa mga gamit kasi minsan may nawawalan din daw po dito.
Maging ang pagmasid po tayo, lagi po natin
Ayan, ina-announce po lagi
Ang ganda
titignan yung mga katabi
din dyan.
dito guys talaga.
natin from left and right, sa harapan at sa likuran.
Hmm? Nakakaaliw yung anak ko oh.
As I've said earlier, kung may makita man po tayong kakaiba or kahina-hinala, pwede po tayo mag-report dito sa ating audience booth, sa may right side po ng ating stage, or sa ating mga security guards for coordination and public affairs.
Hindi niya alam kung saan siya hahawak. Ang ganda ano? Puro pailaw talaga.
Here at the Orchid Gardens, we are doing everything we can to avoid such inconvenience to our
Pila nga ba? Hmm, picture mo nga kami. Wait. Dito. Pila. Huwag mo nang gagalawin. Ito ang picture mo na. Di mo, halika dali. Dito mo lang picture na. Naka-steady na yan. Naka-video yan. Dito ka lang magpindot ng picture. Ayun, tara na.
Wala kaming ginawa kundi picture doon, picture dito. Ayan. Talaga naman, ito naman talaga yung ating pinuntahan dito, magpa-picture, mag-video.
For the first time in forever. Wow.
Yan.
Kaya nakakaaliw talaga guys. Ang ganda dito guys, talaga oh.
Human drone.
Pagpasok mo pa lang, ang ganda na. Ito po yung parang likod nila eh. Talaga lahat talaga may design na ilaw. Mga mag iba't ibang klase ng mga ilaw. Meron pa, pa, pa po tayong pupuntahan. Wait lang po talaga, i- i- ililibot ko po kayo lahat dito.
Ito muna tayo.
Ay, mama mo mag-flower yaw. Yan.
Balik. Teka lang, human drone nga eh.
O, doon tayo.
Diba? Ang ganda ng puno yan.
Ito yung mga kainan na talaga namang masasarapan din kayo sa mga pagkain nila.
Hello, ma'am. Good evening. Chow pan, ma'am. Pizza.
Para magka-idea po kayo kung gusto nyo magbaon or hindi. Ayan. I-share ko po sa inyo lahat. At syempre po, bago ang lahat, pakipollow nyo naman po ako dito sa aking F B page. At mayroon din po akong YouTube channel, Jims Cooking din po. Ayan. Pagkatapos po dito, punta naman tayo dito sa may snow.
Diyan.
Ayan guys, ang ganda talaga dito. Nung dumating kami, pinatay na yung ano, yung snow na bumubuga. Kanina umaandar yan eh, pero ngayon pagpasok namin wala na. Kaya sayang, hindi namin naabutan.
Sige, lakad kayo. Punta daw tayo dun.
Tuwan-tuwa pa naman yung anak ko, talagang maliligo siya sa snow. Kasi ano eh, nagtatakbuhan yung mga bata doon, naiinganyo ka talaga yung mga, yung anak ko nga eh. Gustong-gusto na niyang ano, ma-, umano doon, lumapit.
Meron din silang ano dito, snow.
Sabi ko, wait lang kasi ano, mab-, wala kaming, isa lang yung dala niyang damit.
Ayan o. Para siyang snow. Artificial na
Ayan no. Buti na lang pinatay na rin kasi kanina pagpasok namin umaandar pa.
Ay, nandito rin kayo.
Tanong lumapit na kami, ayan biglang pinatay na rin.
<laughs> Asan sila?
So ito po yung pinakakabuuan dito rin sa snow.
Sino kasama mo?
Nakabukod din po ito. Ayan no.
Baka madulas siya ila ah.
Ang ganda, ang ganda talaga guys. Kaya dalhin nyo na yung buong pamilya nyo dito. Talagang masisiyahan sila. Ayan.
Pasakto mo nga kay. Nga sakto kayo mo alay. Papa, sakto ka nga alay.
At syempre, hindi mawawala yung mga picture-picture natin. Ayan. So yun guys, marami pong salamat sa inyong panonood. Sana marami pa po tayong mapuntahan mga ganitong pailaw. Ayan, marami pong salamat sa inyong panonood. Sana nagkaroon kayo ng idea kung saan kayo mama-, mamamasyal. Marami pong salamat. Hanggang sa muli po. Bye! Siyempre, picture-picture muna tayo guys. Susulitin natin yung pagpunta natin dito.